Good morning guys! Welcome back sa atong channel, Che Bloggera Y T C. Please like and subscribe. Thank you. With Father Earth. With Father Earth. Nag-walking mi guys. Nag-walking mi diri sa diri ra sa ato. Diri ra sa D R B C Homes. Kalingaw ta diri walking. Actually, nag-walking na ko guys. Nag-solo ko ganina to sa akong Facebook. Palihog ko bisita didto guys. Na hinapoy ako didto guys. Ako ra usa ganina sa yuko. Nya kani siya. Pagbalik nako kay nag two rounds ra man ko guys kay mo pa may pagbalik nako og walking. Di sa nato pakalitan. So nag two rounds ra ko. Tuyok ra diri sa D R B C Homes. Mm. Nya pagbalik nako, padaplin kay naay sakyanan, padaplin. Uh. Kay sin kuan simbako. So inarong orasa guys, busy na atong dalan. Dapat kung mag-walking ta diri, diri sa compound. Musayog yun ta. Mm. Kay inarong orasa, uh, resume na pud bay ang ting klase, um, ting trabaho. So daghan mga sakyanan magsaoy-saoy diri. Sa mao na nga busy na atong dalan. So di na ta makakonsentrate og walking kay magsige man tag padaplin. Kay naa may mga sakyanan man dagan-dagan na arong orasa. Nya kani siya, ako lang ni siyang sabayan og walking guys, di siya pwede nga siya ra usa. Mm. Di siya pwede nga siya ra usa. Kay kana siya iya na lang hunahuna ang iya na lang hunahuna ang kuan okay. Pero sa physical niya ug sa iyahang pagkatinigulang na, taas ng edad, murag mo kuan na, nana sa iya ang malimot. But not totally guys, kanang giingon nilag Alzheimer, dili pasad. Pray lang ta nga di, di mo abot dira. Pero kit naa gyud ang kanang malimtan. Malimtan, malimtan kay kita manggali mga bata-bata. Malimot man kay usahay guys no. How much more nga siya nga taas nag-edad. So manang ako na na siyang sabayan guys, di siya pwede mulakaw nga walay body-body. So ako man ang bakante. Ako man ang madali-dali, lisod pug si Anthony magbadi-body niya. So ako gyud. So ako ni siyang sabayan mag-walking karon. Nya isa ra ka round kay magdigamo pa man ko para sa pamahaw. Ako may magdigamo. So kira, kaya ra. Ato lang ni siyang sabayan gyud kay nay usay ani niya.
Basin kung magsolo ni walking ba mulaos didto sa gawas. Didto ba sa motabok og karsada didto sa highway. Mo na iyahang kuan guys, iyahang iyahang kinaiya ba nga malimot siya. Nya mulaos din siya didto sa highway, motabok bagyod na inanang busy kay atong dalan karon sa inana na niya nga pangidad di na pwede. Mm. Mo nang kung kung di siya musugot na mag-away gyud mi permi guys. Kay kani akong gibuhat. Kani among gabuhaton ni Anthony para ni sa iyaha. Mm. May ragdaghan tag sapi guys. May ragdaghan tag sapi. Na, lisod kaayo. Oh. Ug simba ko mga sugukan. Oh. Munay ako ang gakabalak-an sa iya, munay akong concern sa iya guys. Kung para sa iya okay ra daw. Oh, dagan kay siya rason okay ra daw. Oh, kay dili daw siya maunsa. Ha? Mao na nga usahay magkuan mi ani magsumpaki mi. Magsumpaki mi sa iyang kinaiya nga inana ba. Oh. So di na pwede kay naman siya sa ako. Naman siya sa amo ni Anthony. Mm. So mao to nga bantay sarado gyud na siya sa kuha guys. Speaking speaking of Mulakaw, Spider Earth. Mo nang kung mo react siya, aw mugawas gid ako ang tinuod nga pagka-Che Bloggera. Mm. Mm. So mao ra to, mao ra to yung mga rason guys. Sakit na kay akong bukton ay. Sakit kay akong bukton kay nag hawid ba ko sa cellphone. Ay. Tabok-tabok Ginoo ko. Kauna didto. Sarata ka walking. Okay ra man gyapon na mag-walking siya guys kay iya man gyud ang naandan. Mo na iyang tips sa amoa nga di daw magtinapulan, di magsigig lingkod. Mm. Dili man gani ganahan maglingkod guys. Ganahan siya magsigilag tindog kita nalay kapuyan. Mm. So mao na nga. Kuyugan na lang nato. Isa ra may karawon kay magdigamo pa ko guys para sa mong pamahaw. Ah, ko lagi siyang gikuan ganina pag abot nako kay naka-ready naman siya, so ako niyang gignan, saan ka mag-walking ka? Siya, diya ra ko, diya ra ko. Ingko nga di ko kumpiyansa anang maingon siya diya ra ko, di ko kumpiyansa. Mm, kay motabok yun ni siya sa karsada guys. Mm, di na pwede. Mm, <laughs> ate.
<laughs> Oh. <laughs> Muna ako siyang giignan nga. Nagsaba unta ka ganina kay nagdungan na lang tag walking kay para makuan akong oras ba, ma-manage nako. <sighs> Ay, ara man sad siya nag-ready guys nga mo'y pag-abot nako. So, what that mean? Nga magsulo siya walking? Di na pwede sa pagkakaron guys, di na gid na pwede. Mm. Ato na lang sabayan. Sa lang karaon. Murag nag-strolling lang ba? Mm. Strolling lang. Kay mamiss man pud ni niya ang walking-walking didto mis Cotabato. Ah, nawala sa iya ang walking kay napura man siya didto sa kuan kanang panilhig. <laughs> Napura siya sa panilhig didto guys. Every day. Di pwede nga mamiss ang pagpanilhig didto guys kay daghan man sila punuan ko didto nya mga hulog ba ng dahon. So the best exercise gyapon to niya ang katong pagpanilhig. Kay lapad-lapad ba pud tong lama didto sa akong brother-in-law, sa akong magulang pod. Ang iyang asawa mo'y akong magulang, mo'y akong magulang guys. Ah, shout out sa taga Pang padapin pang. Ay lagi pag paulahi lagi. Apa ka ni siya moagi? So sa ipauna guys, sa sakyanan. Dali na, dali na. Keep distance. Shout out, usbon ako. Sa tudlo-tudlo nimo.
Ang pikas ba?
Oh, di na ko. <laughs> Lain na yan tudlo-tudlo guys. Ah, mga estudyante bus di ay.
Ano kuan na na.
Nya. Balik ta shout out sa taga Punong Grande, Banga, South Cotabato. Shout out sa inyo. Kumusta mo diya? Sa akong magulang. Mm. Amping-amping mo dira. Kay kami diri magamping pod mi. Shout out ninyo diha sa taga Punong Grande, Banga, South Cotabato. Tudlo-tudlo nimo pang mahadlok lagi ko anang iyang tudlo-tudlo guys na. Ha?
Kadto wa ma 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 man mo daot sing naguan.
Ha?
Kato ba na
Kuan man to baligya. Ang luti ba baligya na the best investment yun karon guys ang kanang luti. Kay ang luti manggod balag pasagdan ra na nimo.
Nya kada tuig mo taas baya iyang presyo ana. Parehara na sa alahas kanang lote. Maayo gyud na siya nga investment guys. Pero dapat unta mamaligya gali tag lote. Mamaligya gali tag lote dapat limpyo ba, limpyo. Clean papers ana. Di kay mamaligyag yuta. Nya gibaligyaan ninyo mo pay ma kapuliki. Mm. So ex na siya guys sa mamaligya kay tag lote dapat limpyo. Dili kay ang inyong gibaligyaan pay inyong problemahon. So mura po na akong tips. Mm. So mura na guys. Diri ra di na ta motuyo kay magdigamo pa. Sanay oras na nabi ko'y maintenance pod. Mm. Mo na nga mamahaw gyud ta before ta mo take og maintenance. Nya mo take tag maintenance insakto jud na oras. Mm, usay gay usay gay intawon ako tungod sa akong kabisi. Tungod sa akong kabisi na malitlit intawon ako pag take akong maintenance, which is dili maayo unta. Pero mao na nga dini di na mi motuyok guys, mo short ra mi kay magluto pa tag sud-an. Nana may kanon, sud-an na lang. Mm. Kay alas siyete pasado naman.
Ante.
Kit na ka akong bukton guys. Nagawid sa cellphone. <laughs>
Kaya son mo driver dito. Di ko tabunti ana wa gyud. Di na katungog tingog sa mga to. Tisip-tisip.
Di naman siya mo pipit kay naman ta sa right way. Siya pod na siya sa right way. So unsa ba iyang pipitan? Gawas na nagpatunga ta didto kay pipitan gid ta niya or moserbato siya. Mm. Palit kay nadto pang. Palit ka. Tung inadto ba? Inadto guys ba?
Ito.
Kato ba? Kabalo ka mag-drive adto? Palit ka adto?
<laughs>
Kuan man to siya tinapulan. Mas maayo gyud mag-walking guys. Kato kay tinapulan man to. Ang na-exercise sa imo adto ang mind. Oo kay syempre focus, sorry. Focus gid ka sa imong pag-drive. So na-exercise imong mind, imong heart. Ah.
Kay connected man ang mind ug heart. Ah, uh, brain ug heart, di ba guys? Nya ang na-exercise <laughs> yan to guys, mo lagi na. And then ang iya hapong tiil. Kay magtunob man siya sa brake. Og ang iya ding kamot. So ang iyang body instructor, sakto ko guys. Wala ma-exercise. So mas may gyud tong walking. Ah, di ba? Di ba Father Earth, mas may gyud ang walking exercise. So, tudlo tudlo ay pagtudlo tudlo.
Halog mga igagaw na.
Di man na mao. Tuora man dito sa unahan. Ay, lisod kay ning mag magbadi-badi tag mga taas nag-edad guys kay burag. Oh, good morning ate. Oh, ate.
Doesn't matter, doesn't matter.
Uh, kay kuan everything is kuan gyud.
Doesn't matter.
Kanang mag-adjust ta ba? Bisan dili mao ato na lang pong kuan.
Monitor.
Ato ang sakyan-sakyan ba kay mao lagi lisod ni. Pero kaya pa nako guys, kaya pa. Ang mura po na akong iampo sa Ginoo nga makayahon nako, makaya nako. Ana ra. Mm. Diba?
Balik mi saging.
Kay uh, usahay og di nimo mo siya di display. Ana ah. <laughs> Ah. Hapit ni. Palit na siya saging gaw. Dinira da. Abe? May makaon na? Ah.
Ali, uncle. Ay, may pa sila kasi walking, walking.
Ya, talagsa ra lagi na. Pero didto ra mi sa among front mag-walking, dili na katong motuyok ba. Mo nang talagsa ra mi diri makalabay nimo.
Oo.
Mm, nakahapit mi diri sa among kaubanan guys. Negosyante man ni.
<laughs>
Negosyante na dabi na iro. Na iro. Ah. Sige. Ako ra lang naong akong videohan.
Ang poram
Kanang hinog makaon.
Ano tayo?